So, hello guys, good evening. So, ayan, so naa ko karon diri sa gawas, guys, no. So, medyo mainit dun sa bahay. Kaya dito ako nakikonek muna sa wifi at nagpahangin konti, no. Ayan, so happy happy birthday to our municipal mayor, Mayor Ando Talisic. Ayan, so Mayor Fernando P. Talisic. Happy happy birthday po, Mayor. Ayan, so kanina po nag-celebrate po kami sa birthday po ni Mayor. So, ayan po, salamat po, no, sa leadership po ni to our municipal engineer officer, Engineer Sternak and Conag, and also our municipal assistant planning and development officer, Engineer Atiko Erihoso. Kauban po ang back department, kauban po ang engineering department, human resources management department, and planning department. So nagkausad kami para po sa preparation po sa simple nga celebration po sa birthday ni Mayor Talisic. Although wala si Mayor kaganina nakauban namo, but gi-celebrate namo nga sa diin sadya, no, kana ang sharing, fellowship, no, ana, no? So kauban na ang mga ka-workmates namo, no? So ayan, salamat kaayo sa amo ang department head po. Ayan, Engineer Serna Conag, Engineer Ate Correjoso, and Mamena Eves Bordios. Ayan, so hello po, no? Shout out po sa ato na <coughs> mga kauban po sa work, no? Hello po. Shout out po kay Ma'am Modesta. Ayan po, shout out po kay Ate Abigail, kay Ma'am Hanimi. Shout out po kay Ate Jenaline, kay Richan. Shout out po kay Ma'am Girly, kay Engineer Ricky, Sir Randy, ayan, Sir Carty, Ma'am De La Cruz, and uban pa, no? So, salamat kayo guys sa inyong support, no? Ayan, so I know nga sadya kayo ato celebration ganiha, no? Ayan, so happy happy birthday to Mayor Fernando P. Talisic, no? So, karon guys, nako karon diri sa gawas, no? So, hello po sa nanood karon sa atong live stream, no? Maayong gabi po sa inyo, ha. Ayan. So, salamat ay kayo sa atong mga followers sa YouTube, no? So, salamat sa 500,000 channel views na inyong pagsuporta. Although small small journey pa lang ni nato, guys, no? Although small journey pa lang ni nato sa channel, but thank you, thank you so much guys sa inyong support, no? So, maay na maay ng gabi po sa atuan na tanan. So, and also guys, nag-start na ang atong tutorial, no? Nag-start na ang ato ang free Alsen tutorial, no? Tutorial po sa mga bata sa simbahan.
So naa na tay mga gipangtudloan nga mga bata about sa reading, sa numeracy, sa grammar or vocabulary. So nakatabang sad to, nakatabang sad ta, no. So nagpasalamat pud ta kay naa poy mga parents nga gisuportahan nila ilang mga anak, guys, nga sa diin makabalo pud sila, no, kanang murag makita maging assistance nila when it comes sa mga struggling learners, makatabang pud ta sa mga bata, no. So ako naka-experience man ko nga kanaang nag-struggle ko even now. So dili ta kanang fast learners, so pag eager ang bata nga makabalo, makabalo jud na ang bata, no. So kaya kita mo assist lang ta sa mga bata kung asa ilahang mga problema. So dito lang nga natututukan sila. So nagkana jud mga assessment nga makatabang ang ato ang program, which is Alsen Tutorial, founded by God Bless KKK. So dako kay tabang nga sa di nang ato ang program naging assistance sa mga bata, labi na sa mga nag-struggling, no, mga nag-struggle nga mga kabataan when it comes sa reading, sa numeracy. So salamat kay sa inyong suporta, no? So even na mga parents nagpasalamat kay tungod ang ato ang program nakatabang sad nga maka-assist pud ta sa mga bata nga nag-struggle when it comes sa ilang pagklase. So although kanang bakasyon na siya, no, but kanang ang mga bata nasa gihapon sila excitement nga mo attend, mo join, mo participate when it comes sa tutorial kay tungod kanang lahi man ang kanaang ang atong style sa pagtudlo, kanang di siya pareha sa kanang regular nga klase. So, ang tutorial, guys, maka-focus ta kung unsa ilang need, no? Kung unsa ilahang kuan, maka-assist ta dito sa mga bata silang sa atong pagtudlo, no, sa tutorial. So dako kayo og tabang. So, diri po sa Labang Taytay, <clears throat> diri po sa Labang Taytay, guys, naa pod tay mga bata, no? Naa pod tay mga target nga mga bata nga sa din ato pong matabangan. Labi na ang katong mga bata nga nag-attend sa prayer, no? So, hello po sa ato ng mga supporters, even po sa mga foreign supporters, no? So, maayong gabi po and thank you so much for your support. Ayan, so dili ta mo mausa-usa, but salamat kaayo sa atong mga new supporters sa God Bless KKK family and welcome po sa God Bless KKK channel, no? <clears throat> So this time, guys, natay mga technique kung unsa nato pag-assess sa mga bata, no, kay by level man nato ang atong assessment sa mga bata, naay kanaang naay kinder, naay daycare, naay kanaang grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5, grade 6. So kay naa man lahi-lahi man ang ilang level, guys. So lahi-lahi pud ang kanaang technique nga atong gamiton sa pagtudlo nato sa pag-assess sa mga bata, no? So mga biska mga basic lang nga dapat maibaon sa mga bata, maka-assess ta, no, matudloan sila para dili na kayo mag-struggle ilahang pagklase next, no, sa ilang sa opening sa klase.
O mga July yata or August mag-start na. So salamat kaayo sa mga padayon nga nag-support, no? Just not just only sa tutorial, but dapat tayo mga supporters when it comes po sa business, so, sa small business natin, guys, which is designing, no? So naa pod tay mga supporters and thank you so much sa mga padayon nag-support when it comes sa small business. So kung ganahan mo mag-sponsor, why not? <laughs> Just comment, no? So ana lang atong buhaton. Daghan pa tag mga journey diri apod sa Esperanza. Hello po, good evening po sa mga nanood sa atong live stream. Ayan, so hello po. Ayan, so ayan po, kung hindi ka pa nakasubscribe, kung hindi ka pa nakasupport sa channel, don't forget to click the notification bell and also the button, okay? The button. <laughs> So ayan, so thank you, thank you so much also sa atong mga friends, supporters, mga always updated po sa channel. Although nga kaka-start lang nato sa atong journey, but thank you so much sa inyong support. Ayan, so daghan pa kaayo atong buhaton, guys. So una, nagpasalamat ko sa inyong unconditional love and support, guys, sa atong channel, sa journey nako even now diri sa Esperanza. So salamat na salamat kaayo sa mga always updated, no? So thank you, thank you so much and Diyos mabalos sa inyo ha. So ayan, kay nag-focus man ta about karon sa kanang <clears throat> tutorial. So last year nag-conduct po tag tutorial. So nay mga parents sa nagpasalamat kay tungod before ang klasihan nakatabang pod ang atong tutorial kay kana ang mga bata murag na advance sila, no, na prepare sila. So nay mga bata tungod sa ato ang tutorial, no, kay tungod sa atong tutorial focus ta, dili general, no? So focus ang atong pagtudlo, no? Kung halimbawa ako nga bata nag-struggle ko, halimbawa ako nga bata or ang anak na ako nag-struggle sa reading, so focus na ako dito ang bata sa reading, no? So kung halimbawa ang kini pod nga bata kay kana ang kinahanglan sa numeracy, so focus pud nato dito sa numeracy. So kung kini nga bata kana ang kinahanglan o kana ang assistance sa comprehension, no, sa pagsabot sa story, sa idea or sa context, dito po nato fokusan ang mga bata, no? So kung kini nga bata kinahanglan og kana ang assistance sa writing, di pa kaayo siya kana ang expert or sanay or di pa siya kayo kanang na-practice pa, di pa siya well trained sa pagsuwat even sa iyang pangalan or di pa niya gani memorize ang iyang name, so dito po nato siya fokusan. So kung depende sa ato ang strategy para nga sa diin ang atong pagtukdo nga sa diin maging sana siya maging suitable siya or maging effective siya dito sa iyang needs, no? Kay tungod atong focus pa, no, kay assistant ta sa mga struggling learners. So lisod kaayo og challenge kaayo sa atoa ang atong pagtudlo, labi na kay struggling learners ang atong target, no?
So kay nay uban nga mga bata nga sa din nagpasalamat ang mga parents kay tungod biskan gamay lang nakatabang ta sa mga bata nga ato natudloan sa tutorial, no? So <clears throat> kung ganahan mo nga mag-sponsored, mag-donate sa financial amount or mga reading materials or any purposes like sa educational purposes, so pwede ra sad mo nga kanaang mo comment, no? Okay ra po nga kanaang mo support mo, no? Ayan, so just contact lang sa ako, ano, diri po sa channel. Just comment or else just send me a message pinagi po sa email ad, no? Ayan, so hello po sa mga Bisaya. <coughs> Ayan. So hello po sa mga Bisaya. <coughs> Ayan guys, kung dili ka pa belong sa kanang God Bless KK family, ayan, so keep updated, no? Don't forget to support this channel. So, ayan, so I know nga kanaang dili pa as in nga kanang nag-spread out atong channel, but thank you, thank you so much sa mga always nga updated sa atong channel, no? So, kay tungod ang kini ato nga channel not just only for entertainment, but we have also a videos po for educational purposes, no? So, natin mga videos po nga about sa education, sa motivation, spiritual videos, or else mga sports videos, no? So natay daghang klase, just visit the playlist section so you can watch or choose which video you want to watch, no? So mao na ang ato ang buhaton, just support this channel and keep updated po. Ayan. So hello po sa ato na mga ato mga active nga mga followers diri po sa YouTube, no? So another achievement nato guys kay sa Facebook, ma-monetize na atong channel, no? So thank you, thank you so much po sa ato na mga followers sa Facebook. So ang kinahanglan na lang nato kay mag-registered sa Facebook, no? So mag-registered sa Meta para mas ma-verified ang ato ang account, ang atong channel. So kinahanglan nato mag-register para ma-monetize ang ato ang Facebook. So diri po sa YouTube guys, kinahanglan po nato ang inyo, kinahanglan ako yung suporta para mas mapabilis ang ato ang application sa YouTube, no? So natin mga gagmay na lang ang mga requirements or mga kinahanglan i-comply para po maging successful ang atong application sa YouTube, no? So without your support, no, so useless lang gyapon ang kini nga channel, but salamat na salamat kaayo sa mga always nato mga active nga mga viewers, no, mga commenters during my live stream. So to like this one, naga live stream ta tonight. So salamat kaayo sa inyong panood, no? So last time nag live stream ta kaganina during our simple celebration po sa birthday ni Mayor Tansing, no? So salamat kaayo sa inyong panood. Salamat kaayo sa 500,000 Thousand views nga inyong gihatag kaganina po sa celebration namo dito sa second floor, no? So thank you, thank you so much na guys sa inyong time, sa inyong panood kaganina sa atong live stream, no? So wako kahibaw kung kinsaon mo, wako kahibaw kung taga saan mo, taga asa mo, if you are a Filipino citizen or if you are a foreign, you are came from foreign countries, well appreciated kayo ang inyong time. Salamat kayo sa inyong panood, no? Thank you, thank you so much guys sa inyong support gikan pa sa sinugdanan, no, sa ato ang channel ang hangtod karon, no? So salamat kayo sa atong mga new followers, not just only sa Facebook but also here sa YouTube, no? So thank you, thank you so much guys, no? <clears throat> Ayan, so hello po sa mga nanood karon. Ayan po, hapit na po mahibaw-an ang result po sa LET exam <clears throat> last March po. So, ayan, so advance congratulations sa mga LET passer this March nga nag-exam po. So, and also advance congratulations sad sa mga dili sad kapasar. So just go lang, no, padayon lang sa inyong desire nga sa diin one day makapasar sa inyo. <clears throat> Ayan. <clears throat> So, hello po sa mga remaining viewers nato tonight sa atong live stream. No? So, una, <clears throat> mga kong pasensya sa inyo ha, kay wa ko naka-remind sa inyo nga mag live stream ta tonight, no? So unexpected og dili ko prepared sa atong pag live tonight, no? So but by the way, thank you so much gihapon sa mga nanood karon, no? Although nga gamay lang atong mga viewers tonight kay dili ta mo na prepared, wa ko naka-remind sa inyo nga mag live stream ta, no, kay dapat gani natulog, nagpahuway, no? So but thank you so much gihapon kay nagihapoy mga viewers, no, nagihapoy nanood biskan gamay, no? So thank you so much sa atong mga active na mga supporters po sa God Bless KK channel. So welcome po sa KKK Fam. So if you are not already part of our channel, don't forget to support this channel and this our KK family. So ayan, no? So ayan. So just comment po. <coughs> Ayan. <coughs> So taod-taod mag-end na itong live, ha?
Medyo hayahay diri sa gawas, guys, no, kay tungod duol sa baybay, no, so diri sa Labang Taytay. So i-flex na po nako diri ang Esperanza, no. So ako na lang siyang isingit, guys, no. Nakasingit na sa business, nakasingit na ta sa birthday ni Mayor, nakasingit na po ta sa siya sa tutorial. So isingit na lang po nako ang Esperanza. So one of the most beautiful here nga inyong ma-experience sa Esperanza about sa pagiging loving, no? Mga loving people diri ang Esperanza. So daghan po diri og mga tourist spot or mga beautiful places nga pwede ninyo mangarian. No, so ang Esperanza 1 nga ilado nga sa diin nindot kaayo diri, guys, daghang mga tourist spot, not only about beaches but naa po diri ha kanang balay na bato, naa po diri, guys, nga Lamok Islands, ay diri Parula, na dinhi nga <clears throat> uban pa nga mga tourist attraction diri po sa Esperanza. So kung mari mo sa Esperanza, if you want to discover, if you want to explore, no, explore the world, if you want to travel the world, just try to visit Esperanza, the municipality of Esperanza, Masbate. So ayan, so although this is the last municipality sa province of Masbate, but maayo kaayo, no? Nindot kaayo. Just try to visit, to explore, to discover the beauty of Esperanza, no? Hello po sa mga dili pa mga nakasupport sa channel. So don't forget to support this channel tonight, no? I'm encouraging you to support this channel and welcome po sa KKK Fam, no? So thank you, thank you so much kaganina sa atong mga new family sa God Bless KKK. So and all the guys, supportan og updated lang sa ato ang journey po sa Esperanza. Ayan. So, hello po sa ato ng mga remaining viewers tonight, no? So, thank you, thank you so much. No? So, wala man jud mo nag-comment. So, I don't know, basi mauwaw mo, mahadlok mo, nailang mo. So, it's okay, no? So, it's okay nga dili mo mag-comment. But thank you so much and well appreciated kayo kay naminaw mo sa atong live stream tonight. No? So, thank you, thank you so much. And later on, mag-end na itong live kay malubat na ko, no? I have to charge. <laughs> I have to charge. <laughs> Dili ako ang cellphone, no? Ayan. <coughs> Ayan, 2 minutes left. No? Kinahanglan nato humano nato ang 20 minutes, guys. So ato na ni i-end atong live stream, no? So before mag-end ang 2 minutes, no? So, kinahanglan nato mag-shout out, no? Ato i-shout out ang mga department heads po sa LGU Esperanza. First, our local chief executive, Mayor Fernando P. Talisic, our Vice Governor, Rodolfo Pepito, our Sangguniang Bayan members, and our Municipal Engineer, Engineer Sernak N. Conag, our Municipal Planning and Development Officer, Engineer Serena Kunag, and the Assistant Engineer Ate Correjoso, our Municipal Human Resources Management Officer, Mamena Ives Bordios, our Municipal Budget Officer, Sir Ranidel Pipito, then our Municipal Treasurer Officer, Sir Ismael Adoptante, and our Municipal Accounting Officer, Ma'am Rona Juliet Punpon, our Municipal Civil Registrar, Sir Nari Kunag, our Municipal Assessor Officer, Sir Engineer Manuel D. Campo, ayan, then our Municipal Tourism, Culture and Arts, Ma'am Esperanza Balboa, our Municipal General Service Officer, Ma'am Clara Comedia. Ayan, so shout out po sa atong Municipal Disaster Risk Reduction Management Officer, Sir Roy Bicamon, and Ma'am Giselle Raya, our Municipal Health Officer, Sir Dr. Giselle Zapi, and our Police Major po San Esperanza, Sir Jurikson Sanggalang. Ayan, so ang ato pong <clears throat> sa pa ato mga department head, basi naa pa tay nakalimtan. So ang ato ang SB Secretary, Sir Joseph Andales, no? So saan pa ha? Our Municipal Social Welfare and Development Officer, Ma'am Claire Zaragoza. Ayan, so our <clears throat> sa pa atong mga kuwang atong i-shout out. Naa pa ba? Okay na? Ayan. So once again, thank you so much for watching this live stream. God bless everyone.